Yan guys, yung view galing dito sa aking pinagtatrabahuan. Yan, kakain na ako ng dinner. Yan yung baon natin. Habang kumakain ng hapunan, alas 4 na dito guys, nakatingin sa labas. Yan o, ganda ng view. Baka magkamali kayo guys, tubig yan. <laughs> Yan yung tubig dito. Yan, kain na tayo. Muna tayo ng tubig. Parang ang sarap ng ganitong oras guys. Yung papasok ka ng 1:30, tapos uwi ka ng 10 ng gabi. Wala masyadong tao, hindi maingay, hindi magulo. Saka madali lang yung trabaho ko kung ikukumpara dun sa isa kong trabaho. Lagi naman akong ganyan. Okay sa umpisa. Yan, kain tayo. Ito nga pala yung nabili ko dun sa isa kong trabaho guys. Binaon ko siya. May ketchup. Sausawan. Pagutay-gutay na yung ulam ko guys. Sarap. Ang dami kong mga kasamang batang ano, ibang lahi. Mga Indonesian. Ano ata sila, mga ano yun, parang ano din, galing sa Pilipinas, sa bansa nila. Ano bang tawag doon? Trainee. Sarap. Ang ganda ng view habang kumakain ka. Katingin sa labas. Pakita ko sa inyo. Para ka lang nasa hotel.
Akala niyo lang maliit tong baunan ko guys. Naku, dami laman nito. Puno to, puno. Pagdating ko ng bahay, hindi na ako kakain. Ito na. Kain muna ako. Yan guys, ito yung toilet. Ganyan yung toilet nila guys. Oh. Malinis din. Yan. May mga pagkain dito guys. Oh, kung wala kayong baon. Ayan. Hindi ko lang alam kung paano bumili. Siguro card. Ah, meron naman. Ayan oh. Pera. Mga chichirya, ramen. Dito tayo sa locker. Tambay tayo. Mas masarap tumambay dito guys. May aircon. Ayan. Tambay-tambay muna. Busog na. Hanggang alas 10 na to ng gabi. Otsukare guys. Uwian na. 10 o'clock na ng gabi. Palabas na kami ng pabrika. Hindi naman nakakapagod yung trabaho guys. Aga nga naming umuwi. Ayan na guys, so paglabas ko ng pabrika, yan na agad yung station. Wala pang 5 minutes. Paglabas na paglabas mo, wala pa siyang 5 minutes. Tapos eto naman sila papasok. May 11 to 7 daw ng ano dyan. 11 to 7 ng umaga. Maraming ano dito guys, sa mga ibang lahi. Iba't ibang klase. Yan, dito tayo sa loob guys maghintay. Buti na lang walang tao. Aircon kasi dito. Ayan, waiting room. Ay, ang sarap! Ang lamig! Kita naman yung oras, ayun oh. O, diba social? Waiting room sa station. May aircon. Pwede naman sa labas. Kaya lang sobrang init kasi. Dito na tayo sa aircon. Libre pa. <laughs> Wala pa naman yung train ko. At saka kita ko naman yung oras kung sakaling darating na. Kaya chill-chill muna tayo dito habang naghihintay ng train. Yan guys, naririnig niyo ba? Nag-a-announce na. Parating na daw yung train. May speaker naman kasi, kaya okay lang. Kaya labas na tayo. Parating na daw yung train. Ayan, dun manggagaling yung train guys. Papunta ako dun. Ayan na. Sabi, delikado daw, kaya huwag kang lalagpas sa kulay yellow na lane. Yan na.
Sakay na tayo. Dito na lang ako sa kabila. Ayan guys, nakarating na tayo ng bahay. Ay, pumasok na rin si Hapon. Init. Ayan. Buksan natin ilaw. Tsaka yung aircon. Ay, wala kayo makita na. Linis ah. Sakit ng balakang ko guys. Grabe. Parang pinuputol. Inom muna tayong tubig. Papahinga lang ako tapos magsha-shower. Bukas na lang ulit. Morning guys! Kain tayo guys. Ayan. Yan ang aking almusal. Tinapay. Yung Lady's Choice na galing sa Pinas, yan yung palaman natin. Tapos yung kape natin, ayan, saging. Ayan guys. Kain tayo. Maingay yung ugong ng electric fan. Kaya pagpasensyahan nyo na pag may narinig kayong maingay. Dito naman tayo papasok sa main nating trabaho. Busy ang araw guys. Kailangan nating habulin yung init ng araw. Dahil mamaya, pag uwi ko galing trabaho, may dentist ako. Sana mapalitan na yung ngipin natin. Kasi itong ngipin na to, pansamantala lang to guys. Parang pang-cover lang habang ginagawa yung talagang ngipin na ilalagay dito. Tapos, kaya ngayong umaga ako naglalaba. Kasi wala akong time mamaya pag-uwi. Sobrang init. Grabe yung init dito sa Japan. Nakakaano, mahihimatay ka talaga. Kahit magpaypay ka, walang hangin na. <laughs> Wala kang maramdamang hangin. Hindi katulad sa Pilipinas na kahit papano, kahit mainit, may nararamdaman ka pang hangin, guys. Grabe. Kaya yung mga tao dito, mas gusto nila yung winter. Yan. Kasi, masarap sa pakiramdam, malamig. Pinaka the best na season dito guys, yung tagsibol, at saka yung taglagas, yung fall, at saka spring. Yun yung pinakamagandang dito season. Saktuhan lang sa lahat. Hindi pa pala patay yung TV.
Patayin natin yung TV guys. Hindi ko maano yung sensor. Mamaya na lang. Mamaya na lang ulit guys. Kain tayo guys. Tanghalian. Chicken na may onion sauce. Kanin, soup, at saka yung ating salad. Yan, kain ulit tayo. Ay, nakakagutom. Sarap ng soup. Tatlong klase yung ulam. Dalawang klase ng isda, at saka manok. Kain tayo nito. Celery. Tokwa.
Mas mabilis pa sila sa ano.
Saan ka?
Kasi nga sa
Reels?
hindi, pinapa-set up na sa akin kasi meron ako 25 mahigit na Oo.
Oh? Oh, Indian night eh. Depende kay Meta eh.
Gulat nga ako eh. 2 buwan pa lang ako ah.
Oo.
Part-time pa yun ah.
Anong ginagawa mo sa ano?
Ah, wala. Everyday, naglo-load lang ako ng isa. Minsan, naglalagpas ako papasa. Kasi di,
Anong pinapaset up sa'yo ni ano?
yung ano ko yung ano ko bago ko dito. Kasi meron ako reels eh.
Ah, meron ka na?
Oo.
Ang galing naman.
24K na mahigit.
Ilan na ba yung followers mo?
2,000, 2,300.
No, ang galing. Yung ka pa dyan, te.
Ay, dalawang buwan pa lang. Mas mabilis pala dun.
Oo. Pagka may followers ka, marami.
Ano?
At saka active ka araw-araw, tsaka wala.
Hindi man ako araw-araw active. Pag
Hindi, ano ba yung mga inaano mo lang? No? Tuloy natin yung kain guys. Nagkwentuhan kami nung kay ano ko, kasamahan sa trabaho, si ate. Tuloy sa Reels. Kain muna ako. Yan guys, tapos na tayong mananghalian. Kunin ko lang yung sombrero ko. Ay, gamen. At balik na tayo dun sa waiting area. Yan guys, nakauwi na tayo galing sa trabaho. At pupunta tayo sa dentist. Sana naman may kabit na nila yung ngipin ko. Ayan guys, dito tayo ngayon sa toilet. Dito tayo sa dentist ko. Sana maayos na to. Ayan guys, ako naman papansin niyo yung puti dyan. Pansamantala lang kasi yan. Sana may kabit na yung talagang ikakabit nilang ngipin. Mainit. Hintayin natin tawagin yung pangalan.
6 o'clock yung schedule ko guys. Yan guys, gabi na. 6:30 mahigit na. Uwi na tayo. Tapos na akong magpa-dentist. Kanina pa pala ako daldal na daldal guys. Hindi pala nagre-record. <laughs> Yan, tapos na nga ako magpa-dentist. Pauwi na tayo at naikabit na yung ngipin natin. Medyo hindi na siya ganun kaputi. Magbabago pa daw yung kulay niyan. Depende sa kakainin ko. At least tapos na. Nakapagbayad din tayo ng kulang-kulang isang lapad mahigit guys. Pero okay na. Pero hindi pa tapos lahat kasi pakikialaman pa nila lahat ng ngipin mo. O, sige na guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. Bye!